Kahoy gawing poste sa para sa kulungan. Ayan.
Oh. Tumba na. Isa mo tapos na ito eh.
Mahogani ang gagawing poste para sa mga manok.
Laba pa na.
May kalaba.
Ay, lipot mo na.
Buti ang haba ng ano, kahoy. Ito na ang kahoy, oh.
May kanon na.
Mga kahoy na gawing poste, oh. Mm.
Kay buwas lang ko yung mga laba.
Ang, ito ang mga chicken, mga manok. Mm. Gawan sila mamaya ng ano, ang dami na, oh. May bagong dating naman na manok. Mamaya nang gagawin sila mamaya ng kulungan para dun sila magtutulog. Mahilig kasi dito sa taas yan, oh. Dra, oh. Diyan, oh. Mahilig sila sa taas dyan.
O ano niya, pwede na ito sa bandel to. Patong.
Yan, gawan sila ng ganyan lang para tulugan.
Diyan sa mo. May flash ito bang? Ang flash, may flash din ay.
Nagawa na ang tulugan ng mga manok.
Amo na na oh.
Ano, oh. Sinira yung ano dyan. Ah, ang isa nasira na talaga. Sinira na. Nanay Lili.
Lari na.
Bagong higaan, bagong tulugan ng mga manok. Oh.
Kumano pa sila niya, may tao niya.
Um, gawin din yan, oh, ang sira na ano, kulungan. Yan dyan. Dito lang muna. Yung sirang tulugan niya na nila na ano, kamalig na maliit. Sinira na yun.
Ayaw ta. Ang balwo, may manok ka de.
Hmm. Yan si Kuya.
Ah, gusto rin no.
Bo.
Dako na. Bata pa na. Ya, tatlo. Ah, uh, kilo.
Mhm.
Walo bulan pito. Bago lang na ano. Basta ko na. Buong basa ko. Mga kabulangon niya kay.
Duha ka customer kay isa ka buslo kay naman na.
Namay may talaba.
Ang duyan to kulat simo.
Talaba. Isda sa mga barangay four. Hmm. Sabi na. Aba.
Mm.
May bato mon. Bon. May bato.
Ayun. Na ano na. Nakatayo na yung ano na. Yung bagong ano ng mga manok. Tulugan. Bagong kulungan nila. Yung sa malaking kulungan dito sa gitna oh. Dito nilagay. Ayan oh. Balangkas pa lang. Ayan, kulang pa ng ano yan. Dingding at saka yung bubong. Hmm. Ayan sila oh. Dami na kasi dito. May bago na na ano. May bago dumating naman na mga manok. Last time may dumating. Ngayon dumating mga fourteen, fourteen. fourteen ang dumating bago dating. Ay, mainit yan. Ayan na oh. Natapos na. May mga poste na. May poste na.
Uh-huh. Yan sila. Mainit na dra. Init na. Eh, ano talang inyo ano? Init na. Dra na yun, init. Uh, uh. Dra na. Nya. Na, dra. Pasilungan ng mga manok. Pasilungan tulugan. Sa kanila, at kanilang bahay. Ayan. Bagong bahay. Ito gagawin din ng luma, oh. Next na yan gagawin. Hmm. Mga manok ito ni Kuya, yan. Dumami ng mga manok dito, nanay, sa loob ng malaking kulungan. Oh. Kunti yung pagpanday. Hmm. Bubong na lang sa kadingding mamaya. Ayun. Hmm. Nagkas na. Kahoy ito na mahugan eh. Kinuha dun sa likod ng bahay. Ayan. May bagong ano na kayo. Tulugan. Maya. Gutom kayo dyan? Maya na lang ah. Ayan na. May ano na, may bubong na. Lagyan ng bubong. Hmm. Lagyan na ng bubong. Mm-mm.
Meron kasi mo man. Topi mo yung juga juga pasulod.
Lagyan na ng bubong ang bahay. Bahay ng mga manok. Yan ang tulugan.
Ya.
Hmm. Hmm? Ay, no? Ay, may hindi na. Tumpok sila lahat ito. Hindi naman. Yung iba.
Tupunga na lamsan.
Hmm.
Ganito lang ka, ano, oh. Ganito lang siya ka, hindi siya masyadong mataas, hindi rin masyadong mababa. Ganyan lang. At nagsislanting pa ganyan. Ganyan, ganyan, oh. Lagyan pa to rin. Diyan nag ano kahoy dyan, oh. Tapos dito pa daw. Kumuha pa sila doon. Nagputol pa sila daw mahogany doon. Oh. Kanilang kahoy, oh. Yung iba doon na sa loob. Bagong ano yan. Fresh nga mahogany yan. Sa likod ng bahay. Hmm. Diyan pa ilagay.
Di ka sunga.
Ipa.
Bukat mo.
Tulong pa si nanay, oh.
Lang mo lang lansang mo kung makaabot.
Buat niya patron eh.
Pero hindi nakaabot. Buuan mo. Eh, kuno pati ini sa
Ini kamot mo usok puti. Kapara.
Lapad-lapad lang.
Kapara hindi pa gana, hindi di uslong blaw.
Hindi pa dalo.
Para kita para ka.
Lapara lang.
Ah, ano ang ang lansang?
Hmm. Di pareho sama. Supungon iya mo. Hindi na pag di pa ni. Kamay ko bilhin ron.
Ito na na.
Ano, gamay na, nipis na.
Ito na, sakto na.
Mm.
Hindi ka sunga.
Kaya way kay gakaon sa margarine na. Lusoy, dalong isa. Nagano. Sige, isa lang mabilog yun.
Black ball. Mga kanina. Kalau bawa na siya. Juga na.
Maging matibay, lagyan ng ganito, oh.
Mainit no?
Hmm, ito nga.
Pwede init.